Yo! Yo, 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 mga ka-forever! Yo, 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 yo! Yan, bumalik na ulit sa pagbablog si Forever Mine T V. Dahil si Forever Mine T V ay walang trabaho, ito na naman po, kung natatandaan nyo, isang taon. Pinakyaw ko itong tabasing ito. Ngayon, malago na naman. Kitang-kita nyo naman, oh. Tatabsan ko na uli. Pakiyaw na pakiyaw ko na uli ito. Tatabsan ko ito hanggang isang buwan. Isang buwan ko itong tatabsan. At kailangan natin magtabas kasi alam nyo na, may blessing na naman si Lord. Thanks Lord. Sa aming blessing, napakagandang blessing yan. Kailangan ni Mine hindi ako masaya pero masaya ako. From the bottom of my <laughs> heart. So, dito nakapag-start na ako magtabas. Nagpausok lang ako at ang daming lamok. Meron doon isang batang maganda, si Basil. Ay, nagsiselfone. Nagpausok ako ng kaunti. Ay, meron na naman ako natabsan. Maaga pa, maaga pa ako nagsimula. Ayan, oh. Kung makikita niyo yung aking natabsan mula diyan sa labak na yan. <laughs> Maghahasa muna ng gulok. Shoutout muna dito sa aking poging-poging anak na si Bulingling. Shoutout dito sa aking hasaan. Itong hasaan ito ay galing pang Saudi. Dala-dala ko. Kaya ako'y nagdala. Alam ko nga ako'y mamamakyaw ng tabasay. Saka na uli ako mag-a-abroad pag ako ikuan. Nakapag-enjoy na dito sa Pinas. Mas, mas masarap dito sa Pilipinas kaysa sa abroad. Kasama mo ang iyong pamilya. Kahit may problema. Sabi nga ng aking kasama, shoutout kay Sir, uh, ano nga pangalan nun? Kay Sir Ray Dorado. Na ang problema daw ay blessing. Kaya lahat ng problema ko, blessing yan. Kasi lahat naman may pagsubok, kaya nating solusyonan yan. Basta tiwala lang tayo kay God. Shoutout dito sa aking mag-ina at kay Sadik. Ang daming lamok. Ang daming lamok. Ang daming lamok. Napagkagat ako ng lamok. Ang dami ko patabasin. Yan, ang aking tabasin. Binibidyo ng aking magandang asawa. Iinom muna ako ng pampasarap. Inyo ah. Ah.
Akin yun ah.
Ang panghasa.
Silba natin ito para matuyo ang uh, gagawa lang ako ng pausok at ang dami lamok.
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making.
Ayan.
Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle.
Magsilab muna tayo para may, may usok.
Web that you we've got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality.
Hmm. Ano man yan?
That's yours, but I'll keep doing mine.
Kapatid ni
Ayusin pag ano, bandumikit para tayo makapagbangay dito ng lamok.
Mm, babangin natin ang lamok. Ang daming lamok na yan.
Ito yung ano plastic.
Nasaan na yung isang, isang papel na yan?
Bahay mo yan? Yung aso mo? Hindi. Yung aso mo nga. Sabi na
Ang daming lamok.
Meron?
Ano sinisilip mo dyan?
Hindi, tinitingnan ko kung may lingas.
Di ba ako?
Sinisilbang ko rin. Akin na nga ang plastic isa din. Play. Play. Yun. Ayan, dali. Dali, dali.
Ang picturean mo dali man. Mine.
Ah?
Picture, i-tap mo yung picture. Nawala na ang ano. Pero-pero.
Hindi mo pa na ito.
Parang
Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break through. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see Me now, see me now, see now.
Ah, ah, ah,
Don't need any
Mama, sunog na si Dick!
my life. I can see it now, see it now, see now.
Sunog na! Ah, ah, wala na tayong aso. Luto na.
On the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.
Hindi. Hindi. Ling, sabihin mo, okat. Dali. Okat. Kasi, wait lang. One, two, three, go. Okat. Bye-bye. Ay! Mama! Leng, ito yung video natin. Leng, para na. Ah. Ate. Mag-wish ka.
Wish na tumama.
Dali, ah. one hundred thousand.
Picturean mo lang. Nakawala.
Doon ka po.
Picturean mo lang. Wag lang, wag mo ano ling. Sa ulo ko. Picture eh. Siling ang arte.
Ayan tuloy, di ko na picture. Siling kasi.
Ay, oh, ang paro-paro. Napunta sa akin.
Ate, ako naman daw.
Nilalaro ako.
Ako naman daw. Ako naman daw.
Mm, malawak-lawak na din, oh.
Baba, ako na! Bigyan mo.
Ah, lawak-lawak na.
Baba! Baba! Bigyan ka ha, dito ako.
Hari, ang taas mo na diyan.
Kaya mo, hindi siya makakababa. Hindi makakababa eh.
Malawak-lawak na ang natatabasan.
Kasi tinawag ko lang ngayon.
Ano? Tabi dyan. Malawak-lawak na ang natabasan. Oh, hari. Mga kalahating ektarya na. Hmm, tapos may bata daw hindi makababa.
Mama, hindi ako makababa.
Hmm, ano ngayon? Diyan ka na tumira. Oh, di ka makababa, eh. Di diyan ka na. Paano ka bababa dyan?
Lik, masusunog ka na!
Ha?
Baba na!
Hmm, baba! <laughs> Hindi makababa ang bata. Diyan na daw titira. Oh. Yan, biyakad. Tube lang kati na daw. Tube lang kati. Ba na. Ba.
Mama, videohan mo lang. Huwag mong tulungan. <laughs> Hindi makababa, guys. Ako naman, ano?
Natumbling pa.
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other.
Hindi makababa. Hindi makababa, guys. Hindi ako makakababa, guys.
Ah, so far
Gato.
Oh, hindi nga guys.
as the echo, where do we start?
Ang galing guys. Yan, malawak-lawak pa ang tatabasan.
You can discover a million stars.
Nalawak-lawak na din ang uh, tabasan.
Here in the shadows, I know you're scared.
Abutin ka dito maghapon.
Take my hand together, we'll make a stand.
Basta kasama ka ikaw, parang
We've got to fight to find a way.
Hindi ka papasok bukas.
Dare to fall to find out what to say. No more hate.
kung papasok ako din eh, one five.
Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place. If we can just find a way, then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause.
Sipag lang.
We should be equal, should be living free.
Araw-araw, sipag lang.
May tagabantay sa'yo, oh.
All together, one and all, let's build a
Tagabantay.
Are, oh.
dream.
Nagbibigay yan ng swerte sa
Hindi, tabas ka lang dyan, oh. May manager kang nakatingin. Ayusin mo daw. Ayusin mo ang pagtatabas. Huwag ka daw hihinto.
Ha?
Hmm?
Ha?
Babantay sa'yo, oh.
Hello! Gagandahan ko ang tabas para hindi lugi. May-ari.
Nari nga may-ari, oh.
Yan nga, nagbabantay.
May-ari ng gubat.
No more hate. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride.
Pulidong-pulida daw, sabi ng bantay na ari, oh.
Stand up beside me, don't you hide.
Sagad sa lupa.
We can build a better place if we can just find a way.
Hello.
Then we can live a better day.
Sa'yo talaga gusto tumingin. Binabaling ko sa akin, eh, sa'yo talaga nagbabantay. Ayusin mo daw.
Then we can live a better day.
Ganon, da, yun, kalawak. Huwag tatabasin pa. Yan, kalawak. Yun, mga batang ano, nag-aakyat pa.
Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause.
Nagabantay, are, para parang are.
We should be equal, should be living free.
Tabi-tabi po.
All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live
Hirap. Hirap magtabas.
a better day.
Bawal ka magreklamo. May bantay.
Break, break, break. Lai! Kumuha ka ng malamig na tubig sa ina. Lakad. Leng, lakad, samahan si ate. Yung nasa rep.
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜 너와 시작하는 하루 마치 내 인생의
Ha? Hindi, nasa one point five. Wag na, sa one point five na lang.
Gagala kita, gagala.
포커스가 지금에 맞춰진 걸까.
Sa iyong, ano, kalupaan. Yan, yan ang tabasan ha. Yan.
따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸.
May silab at may lamok. Parang mamatay ang lamok, ayan. Bantay.
오늘은 또 어떻게 지낼까.
Ang dami pa, oh. Ang dami pang tatabasan. Kaya kami yung babantayan.
너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아.
Ang hirap ang aking kamay, oh. Minamasahe naman ako ng parparong areo.
우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔만 걱정이 돼.
Minamasahe ang aking kamay. Sinusundot-sundot kung may makukuha.
네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 내 손을 잡아줘. 오늘 데이트도 멋졌어. 너도 좋았어.
Unahin mo muna yung maliliit diyan.
내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까.
Diyan sa maliliit na yan, unahin mo. Hindi tayo pag ano.
너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식, 그걸 먹으러 가볼까?
Pagod ka na bang? Usapin mo muna, are.
Yan, may dumalaw ho habang ako'y nagtatabas. Talaga hong kanina pa yan eh, hindi na alis. Ewan ko ga kung yan ay ako'y binabantayan o nagpaparamdam. Basta, basta naman para sa mabuti eh, ayos lang yan. Pagbabantay ng aking paru-parong yan. Parang ginagabayan kami sa mabuting, mabuting, mabuting paraan at sa aming kaligtasan yan. Talagang hindi siya, hindi siya umaalis eh. Shout out. Sana ay makaakit ka ng maraming views sa aming vlog. Thank you for be so good. You're so very kind.
Picture, picture.
Shout out po sa lahat ng followers ni Forever Mine T V.
Picture.
Chat Chanatics, yan, shout out.
Picture. Hmm. Yan, lamok. Hmm, patay ang lamok. Palap, ayun oh, sa kamay. Natirap ko na. Hmm, nandito naman siya sa likod. Hindi pa masyadong nagrereklamo.
Si Haro na. Ay na si Haro. Makain.
Pati si Bien, oh. Hmm, dumapo na naman siya. Sinusurvey talaga ito, parang-parang ito kung ikaw ay tatapos dyan o hindi. Sinusurvey ng anong ito? Paro-paro. <laughs> Ayaw umalis eh. Pabalik-balik. Ang sa'yo naman nakatingin. Ba, sa C C T V tayo dito. Hindi tayo pwedeng hindi matapos dito.
Hmm, kinakain to sa aking balat. Hmm, huwag ka mag-alala, ma- matatapos lahat yan mamaya. May lamok pa, oh. Yan ah, lawak na ng ating natabasan. Bantay ka ng bantay, oh. Hmm. Mula pa yan doon hanggang doon pa. Tapos hanggang doon sa kalsada. Nandun na. Papunta din eh. Pabalik. Papunta. Hmm. Ang dalmatat, nangangalay ang kamay ko. Ayan.